Panibagong oportunidad sa ating mga kababayan, ibinida ng Pinoy coffee farmers sa international stage sa ginanap na 2023 Cafe Show sa Beijing, China. Si Mark Fetalco sa detalye. Rise and Shine, Mark.
Sa pakikipagtulungan ng China Media Group ay nabigyan tayo ng pagkakataon na makapag-cover dito sa 2023 Cafe Show China, kung saan kabilang sa mga kalahok ay ating mga kababayan na coffee farmers na mula pa Sultan Kudarat. Tara, punta natin sila. Ibinida ng ilang Pinoy coffee farmers ang iba't ibang klase ng kape ng Pilipinas sa ginanap na 2023 Cafe Show sa Beijing. Mula sa probinsya ng Sultan Kudarat, dumayo sila sa China upang ipakilala ang kapeng Pinoy.
Isa namin na pinapangarap dito is yung makakuha ng yung market additional para at least is yung farmer is ma-engage natin na mag-process ng quality ng maramihan kasi konti pa lang yung nagpa-process ng into quality kasi based sa market is limited pa.
Ayon kay Ana Abejuela, ang Agriculture Counselor ng Philippine Embassy sa Beijing, hindi lang nito matutulungan ang mga magsasaka na mapataas ang kanilang kita dahil inaasahan din makakakuha ang Pilipinas ng karagdagang investment na tiyak na lilikha ng mas maraming trabaho para sa mga Pilipino.
Hindi lang yung farmers, kasama na rin yung sa value chain, yung kargador, mga, the whole thing up to loading, up to what's this, so harvesters, <laughs> lahat yung mga involved dun sa coffee industry.
Tila blockbuster ang booth ng Pilipinas, lalo't pasado sa panlasa ng mga Chinese ang specialty coffee ng Sultan Kudarat na Robusta.
This is the first time I taste the coffee from Philippines. So for this one, I think it's a little bit bitter, and it has the taste of like dark chocolate.
Do you like it?
Yeah, I like it. Yeah.
For Sultan Kudarat, they say that it's fine Robusta. It's not just ordinary Robusta. And as you can see, the results of the tasting here, people are buying.
Sa ngayon, may mga pag-uusap na sa pagitan ng Pilipinas at China hinggil sa pagluwas at pagbenta ng specialty coffee sa China. Umaasa rin ang Philippine Agriculture sa China na magbibigay daan ito upang mas sumigla pa ang industriya ng kape sa Pilipinas. Mark Fetalco para sa Bayan, Beijing, China.